Sige ma'am, kapit po.
Kuya.
Hindi na papayag. Ingat kuya.
Ay ma'am, pa ano po?
Sorry.
Pa ano po yung...
I can't, kuya. It's my shirt. My shirt is not.
Peramin ko na lang kayo ng pantakip, ma'am. Bawal kasi yun nakatagilid eh.
Kaya, no, when I went last time, okay lang.
<laughs> Opo. Mag-highway kasi tayo, ma'am eh.
Yeah, pero
Opo.
May huli na kasi.
huh?
May huli.
Peramin ko na lang siya ng balabal, sir.
Apo.
Sensya na po.
Oo, may huli rin. Inspector rin ngayon.
Opo.
Oo.
<clears throat>
Baka iba din ang ano.
Ma'am, ito yung solusyon natin dyan.
Balabal lang.
<laughs>
But I don't know.
Ay, kayo muna sumakay, ma'am. Yan. Tas, iipit nyo na lang po dito sa ano. Okay na pa.
Yan.
Okay na, ma'am.
Ingat kuya.
Sir, sige pa. Okay lang, ma'am. Komportable naman po kayo.
Yes po.
Sensya na po.
Okay lang.